Hello mga ka-health buddies! Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon, magkakaroon naman tayo ng another product review. At ang i-review naman natin today ay ang Enervon Z Plus. Sa video natin na to, aalamin natin ano nga ba yung contents ng Enervon Z Plus, kung saan ba mas magandang gamitin to, need ba ng reseta, paano yung tamang pag-inom, hanggang kailan ba dapat iniinom yung multivitamins katulad ng Enervon Z Plus, at marami pang ibang impormasyon. Abangan nyo rin yung rate ko out of ten, kaya stay tuned kayo hanggang sa dulo ng ating video dahil sure akong marami kayong matututunan dito. Oo nga pala, huwag nyo kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga future video uploads ko. Ako nga pala si Jasper, isang licensed pharmacist. So let's go! Before, ang Enervon, multivitamins lang yung content niya. Hindi pa siya Enervon Z Plus. Mas inimprove siya ng manufacturer which they include zinc for more healthy energy and more layers of defense against illness. Kaya wala na kayong makikitang mas murang Enervon kasi nga mas improved na yung type ng Enervon na available ngayon sa market. At yung price ng Enervon Z Plus as of this date ay nasa ten to twelve pesos per tablet. Depende kung saan kayo bibili kasi prices may vary depends on drugstore. Ngayon, need nga ba ng reseta ng Enervon? Obviously, hindi. Malalaman nyo naman if need ng reseta kapag may R X symbol sa gamot. So, supplement siya, no need ng reseta. Ilang taon naman yung pwedeng uminom nito? So, yung Enervon Z Plus ay formulated for fourteen years old and above. For one to twelve years old naman, ang recommended ay yung Enervon Syrup for kids. So, paano yung tamang pag-inom ng Enervon Z Plus? Iniinom ito once a day lang. Any time of the day pwede, pero kung multivitamins kasi, most especially, may laman siyang B-complex, better to take it sa morning. With or without meal, okay lang. So, bakit sa morning? Kasi para yung kinain natin sa breakfast ay makonvert ng B vitamins into energy na magagamit natin the whole day. Kasi syempre, ang gusto natin, di ba, energetic tayo sa school, sa work, bago umalis ng bahay at hindi aantok-antok. By the way, ang Enervon Z Plus ay hindi nagko-cause ng pagkaantok. So, pwede mo siyang i-take sa gabi, i-preferred mo siyang inumin sa gabi. Basta once a day lang. At kung what time mo siya iinumin, mas better if same routine every day. But then again, mas maganda talaga ang mga multivitamins sa morning after a meal. Siguro kung nag-work ka night shift or sa gabi, mas maganda siyang inumin sa gabi. Ngayon, hanggang kailan naman siya need inumin? Basta once a day pwede, no? Certain tagal o buwan naman. Kasi yung katawan naman natin ay hindi kayang mag-produce ng vitamins. So basically, nakukuha natin yung nutrient o yung mga vitamins sa pag-consume ng healthy foods o pag-inom ng supplements. If you think healthy food naman yung nakakain mo everyday, okay lang naman na hindi ka everyday uminom nito. Pero for sure, di mo naman calculated yung pagkain na pumapasok sa'yo araw-araw. Or masasabi natin na baka di healthy yung kinakain mo. Like, kumakain ka madalas ng processed food, ng junk food, ng fast food, so di ka masyadong mahilig sa gulay o prutas, better to take this every day kasi need ng katawan natin ng enough vitamins, lalo na ng water-soluble vitamins na meron sa Enervon Z Plus. But for you to try a new multivitamins, pwede mo siyang itry ng one month to three months. Then pwede kang magpahinga sa pag-take ng multivitamins or try yung ibang multivitamins na brand. So pwede ba ang pregnant at breastfeeding mom dito? Technically, yes, pero better to consult pa rin yung doctor nila for appropriate medical advice. Kasi baka mamaya may allergy kayo sa alinmang sangkap ng Enervon Z Plus, di ba? So better to be safe. Ang Enervon Z Plus is manufactured yan by United Laboratories or ng Unilab. So a very well-known pharmaceutical company dito sa Pilipinas. Reliable ang reputation ng Unilab pagdating sa over-the-counter vitamins. Kaya maganda ring bigyan ito ng proper review. So based sa packaging ng Enervon Z Plus, makikita agad na ang target market nila ay mga working adults, um, professionals, students, at kahit mga athletes na exposed sa stress, puyat, physical fatigue, at mental pressure. Pero syempre, hindi tayo pwedeng mag-base lang sa itsura at packaging. As pharmacist, mas importante sa akin yung contents at formulation ng isang supplement. So let's break it down. Ano nga ba yung active ingredients ng Enervon Z Plus? So meron siyang apat na main ingredients. So unang-una, vitamin C as sodium ascorbate. So vitamin C niya, meron siyang five hundred milligrams which is equivalent ng five hundred sixty-eight point one one milligrams ng sodium ascorbate. So since sodium ascorbate yan, hindi siya ganon nagko-cause ng stomach irritation, lalo na yung mga taong sensitive for stomach acid since nagko-contain nga siya ng non-acidic form ng ascorbic acid. Pangalawa, vitamin B complex, which contains ng, ng vitamin B one, B two, B three, B five, B six, at B twelve. So ngayon, isa-isahin natin sila. So yung vitamin B one or yung tinatawag na thiamine, ito yung energy starter vitamin. So importante siya sa B complex natin. So kasi tumutulong sa pag-convert ng carbohydrates, yung vitamin B one, into energy. So sumusuporta rin yung vitamin B one sa nerve function natin at nakakatulong sa pag-iwas sa pagkapagod at mental fog. So in short, kung parang lutang ka o laging pagod, baka kulang ka sa vitamin B one. So para kang cellphone na walang charge, kaya kailangan natin ito. Vitamin B two or riboflavin, ito naman yung skin at vision support vitamin. So basically, nagpapaganda yung vitamin B two ng ating skin texture, tumutulong para sa healthy eyes, kasama sa energy production din siya. So parang glow up vitamin, so good for our skin, maganda sa mata at overall energy natin. So yung vitamin B three naman, ito yung niacin. So ito naman ay cholesterol and skin booster vitamin. So nakakatulong mag-control ng cholesterol levels, good for brain function, tumutulong sa healthy skin and digestion. Kung medyo mahilig ka sa fatty food, so Vitamin B three ang kakampi ng atay at ng puso natin. Vitamin B five o pantothenic acid, ito naman ay yung stress support vitamin natin. So basically, nakakatulong naman siya sa paggawa ng stress hormones. Sumusuporta rin siya sa metabolism ng fats and carbohydrates at nagpapaganda ng skin at ng ating buhok. Kaya kung lagi kang stress sa work, B five ang kailangan mo para di ka mukhang haggard. Yung vitamin B six naman or yung pyridoxine, ito naman yung mood and brain support vitamin. So tumutulong sa paggawa ng serotonin at dopamine, which is kinoconsidered natin as happy hormones. Tumutulong din yung vitamin B six pampababa ng risk ng brain fog at irritability. And syempre maganda rin to for immune system at blood health. So in short, kung emotional ka or irritable lately, baka kailangan mo ng vitamin B six para sa mental balance. And then lastly, sa B-complex natin, nakasama sa Enervon Z Plus, ay yung vitamin B twelve or cobalamin. Ito naman ay para sa brain at sa ating dugo. Kasi importante yung vitamin B twelve sa formation ng red blood cells. So, at sumusuporta rin siya sa memory at capability natin na makapag-focus. So pampalakas, lalo na kung meron kang anemia or vegetarian ka kasi madalas kulang sa vitamin B twelve ang mga plant-based diet. So we are done with the vitamin C sa mga B-complex na available sa Enervon Z Plus. Yung pangatlo ay yung vitamin E. So yung vitamin E, syempre, pag, pampaganda, yung vitamin E, syempre, um, antioxidant yan, maganda sa liver at pampaganda rin ng ating balat. And syempre, pang-apat, yung idinagdag sa formulation ay yung zinc sulfate monohydrate. So which is equivalent yan sa twenty-seven point four five milligrams na elemental zinc. All in all, sa may vitamin B complex natin, so actually this group supports energy production, healthy nerves, and mental focus. Napakaganda ng presence ng vitamin B one, B six, at B twelve dito, especially kung palagi kang mentally and physically drained. And syempre, yung pangatlo naman, so tapos na tayo sa vitamin C, okay na tayo sa may vitamin B complex. Yung pangatlong main component naman ng ating Enervon Z Plus ay yung vitamin E. So ito, antioxidant din ito na tumutulong sa skin health at cell repair. So medyo mababa lang siya sa eleven international units. Okay na rin naman kung may iba ka pang source ng vitamin E from your diet. And then lastly, yung idinagdag nga sa formulation ng Enervon Z Plus, which is yung zinc. So isa sa pinaka-importanteng minerals na kailangan ng katawan, lalo na sa panahon ng stress at weak immune system. So with twenty-seven point four five milligrams elemental zinc, mataas ang dose niya, so good for short-term immune support, pero dapat gamitin in moderation. Kaya nga dapat once a day lang natin siya iniinom, yung Enervon Z So ngayon, anong ibig sabihin nitong lahat? Or para kanino ba yung Enervon Z Plus? Sino yung dapat mag-take nito? Kung ikaw ay isang working professional, college student, night shift worker, B P O employee, o content creator na palaging kulang sa tulog at nagkakape para lang makapag-focus, this might be the kind of vitamin you're looking for. Hindi ito yung pang-relax mode kasi this is more of performance booster para sa mga araw na kailangan mong mag-function kahit kulang ka sa tulog. So may deadlines ka or sunod-sunod yung meetings. So hindi rin kasi ito yung, yung pag-iinom ka ng isang araw or two days ay makikita mo na agad yung effect. So better to try it for a longer period of time. Again, hindi ibig sabihin nito na magic pill siya. Hindi ito pampalit sa tulog o tamang pahinga. Sa totoo lang, mas magandang gamitin siya kapag alam mong you are in a busy week. So nakakatulong kasi siya para madagdagan yung energy talaga natin. So another thing I like about Enervon Z Plus is yung affordability niya compared sa ibang performance-enhancing vitamins. Usually, nasa ten to twelve pesos per tablet lang siya. So depende sa pharmacy. So in short, mas mura siya compared sa ibang brands, mapa-local or imported man. So yung Enervon Z Plus ay better na inumin after breakfast and as much as possible, avoid taking it late at night. Kung may hyperacidity ka, mas okay din magpa-consult muna sa doctor or pharmacist before using. Ngayon, let's proceed. Ano nga ba yung rating natin sa Enervon Z Plus? Ang overall rating natin dito ay nine out of ten. So bakit hindi perfect? Siyempre, maraming other brand options sa market. So Enervon Z Plus, magandang multivitamins pero hindi naman papatalo yung ibang kakompetensya niyang multivitamins. So tamang-tama yung Enervon Z Plus para sa target market niya. So high performance adults, so sobrang swak. Effective ang ingredients, may clinical basis ang formulation, and plus points niya ay may zinc add-on siya. So ano yung pinaka-pros natin dito? So syempre, effective for energy and focus. So high zinc for immune support, budget friendly, availability, so available siya nationwide sa malalaki at maliliit man na butika. Pero yung pinaka-cons natin dito or yung disadvantage, syempre, may mga generic counterparts na mas cheaper or mas mura. Sa pagpili naman ng multivitamins ay depende sa inyo if swak ba sa budget nyo or hindi. Importante ay mayroon tayong source ng nutrients in the form ng vitamins. So yung tips natin sa paggamit nito, ulitin lang natin, best after full meal or breakfast. So use for thirty to ninety days, then magpahinga or rotate or try other brands, pwede naman. Huwag na siyang isabay sa ibang zinc supplements unless prescribed kasi nga mataas naman na yung zinc component or zinc content ng Enervon Z Plus.
And then, syempre, observe how your body reacts in the first week. May mga potential na or possible na side effects din naman din kasi, which is rare lang din naman. So, possible na magkaroon ng yellow-orange urine, which is normal sa high B vitamin intake. So, maaari din na magkaroon ng mild stomach upset kung walang laman yung tiyan. So, iwasan din talaga yung sobrang pag-inom niya more than once a day kasi possible na magkaroon ng headache, ng restlessness, diarrhea, at iba pa. So, sino naman yung mga di bagay sa pag-take ng Enervon Z Plus? Kung ikaw ay easily anxious, acidic, or hindi sanay sa energy boosters, mas okay ang regular other light vitamins. Kung buntis ka or may underlying health condition, always consult your doctor. So kung ikaw ay yung tipo na laging pagod, sabog yung utak sa work, kulang sa focus, or palaging nagkakape para lang makapag-function, baka ito na yung sagot mo. Hindi dahil papayat ka o magiging hyper ka, kundi dahil it supports your body energy, clarity, and immunity during high demand days. Kung chill lang ang lifestyle mo at gusto mo lang ng mild support, perfect din sa'yo to. So ayun na nga mga ka-health buddies, I hope nakatulong itong honest review natin sa Enervon Z Plus. So don't forget, vitamins are just supplements, hindi sila replacement sa tulog, healthy food, at balanced lifestyle. So kung gusto nyo ng iba pang pharmacist reviews on vitamins or supplements, comment down below at i-feature natin yan. Kung gusto nyo rin subukan yung Energy Z Plus, ilalagay ko sa description box yung Shopee link. Again, this is just an example option. Bahala pa rin kayo kung anong brand ang gusto nyong bilhin. Depende sa comfort at budget ninyo. So, huwag kalimutan na mag-subscribe sa channel para sa more pharmacist-approved tips and honest reviews. Hanggang sa susunod, stay healthy and stay focused. Bye-bye!